What's up guys, exomatictv here. For today's video guys is patubig tayo sa mga alaga nating gagamba. So mga sling yung patubig natin ngayon. So ano pang hinihintay natin? Let's go! Unahin natin itong ating regalis. Yan. Lagay lang tayo ng tubig. Ayun. Andyan siya. Zoom natin konti. Andyan siya sa loob. Yun siya guys. Yan. Regalis natin. Yun. Takpan na natin to na maka-next agad. Next natin is itong ating, yun. Kita nyo guys, sobrang dry na ng substrate nila. Kasi medyo mainit ang panahon natin ngayon. Yun, takpan na natin to. Ito pala yung Emilia natin. Next natin. Ito yung ating OBT. Yan, Orange Baboon Tarantula. Napakaganda din nito. Ayun siya. Parang hindi natin makita pero nandiyan sa gilid, oh. Siya. Lagay lang tayo ng tubig. All throughout sa video, at ganito lang gagawin natin. Patubig lang sa mga sling natin. Kasi docile ang mga to. Yun, takpan na natin. Alright. Alright. Next natin. Ito yung next natin. Ito yung fire leg natin. Yan, nag-molt. Tapos nag-dry yung substrate. Lagay ng tubig. Ayun. Parang all goods na yan. Yan. Parang nasa island siya. Takpan na natin to na maka-next agad. Alright, ito yung next natin. Next natin is to, yung Chaco natin. Yan, ito yung napakaliit natin nun. Tapos ngayon, ang ganito na siya. Yun, dito siya sa gilid. Lagay lang tayo ng tubig. Ayun. Takpan na natin to. Yan. At ito na yung panghuli natin, yung chroma natin. Ito siya guys. At subjective to for rehouse kasi malaki na siya dito sa kanyang enclosure. Yan, kita nyo naman. I-rehouse natin to next video natin. So alam nyo naman guys, after patubig, feeding, tapos i-rehouse natin tong mga need natin, i-rehouse na mga gagamba natin. Takpan na natin to nang matapos na tayo kasi gusto na niyang lumabas.
Ayun guys, maraming salamat for watching this video. Maraming salamat for support exomatictv. Malapit na tayo mag 500 subscriber. exomatictv out.